Yan! Yung mga ganitong pananalita kasi talaga, nanggagaling lang yan sa bibig ng mga taong tunay na walang pinag-aralan at mga desperado. Pag desperado ka na kasi, talagang lalabas sa bibig mo, lalo't kaharap mo yung mga itinuturing mong kaaway at hindi pabor sa'yo, ay talagang masasamang salita na, below the belt. Ganyan sa totoong buhay. At nangyayari yan ngayon dito sa mga Duterte nga. Matindi pong banata na daw si Baste Duterte, ang bagong talaga nga na Police Regional Director dyan sa Davao na si Brigadier General Nicolas Torre. Matapang si General Torre, ano? Talagang naniniwala siya na naandyan lang sa compound ng KOJC, etong si Quiboloy, at handa siyang or porsigido talaga siya na matiklo etong pugante nga na ito. So nakikita rin nga daw na itong si Baste na nagiging abusado ang mga kapulisan dyan sa Davao sa pamumuno nga na itong bagong talagang Police Regional Director. Hindi daw kilala ng mga taga o ni Nicolas Torre ang mga taga Davao kung gaano katapang. Okay, sige. Lalong tumatapang etong si Director, si Nicolas Torre, ano, lalo siyang tumatapang. Pero kung titignan natin, balikan natin yung sinabi nga natong si Baste na kuno ay sasampalin niya. <laughs> Sasampalin niya at kung ano-ano ang mga banat, kung ano-anong pananalita na kung titignan mo talaga ay below the belt na. Hindi expected of a leader yung mga ganitong klaseng pananalita. Na para sa akin kasi ang isang leader dapat laging pinaiiral ang diplomasya, pagiging mahinahon sa lahat ng oras. Dahil, abay, kung ikaw ay apektado ng emosyon mo, ay siguradong mahahalata yan ng mga <laughs> constituents mo anyway. Nagkukunwari lang pala. Siguradong ikaw ang mapapasama dyan bilang leader. Davao City Mayor Sebastian Duterte threat to slap police officer or Regional Office 11 Director Brigadier General Nicolas Torre has angered the graduates of the Philippine National Police Academy or PNPA. Yun, nagalit. Ay, marami yan. Marami tayong kilala na graduate dyan. Maraming dumaan dito sa PNPA. Nasa Cavite ata tong school na ito, no? So, galit sa mga Duterte etong mga graduates. At syempre, pati na rin siguro yung mga estudyante. At sana po, yung mga kapulisan, kung ganito kasi ang turing sa inyo ng isang Duterte, na isang mayor pa lang, halimbawa, Na tignan nyo naman kung paano kayo pagbantaan. Kasi ito'y banta hindi lang sa isang general na ito na si Nicolas Torre, kundi ito'y banta sa mga kapulisan na yung tipong kakayanin kayo ng mga politikong katulad ng mga Duterte. At kung kayo talaga ay magpapagamit nga, nasa sa inyo yan, sige. Pero yung dignidad nyo, di ba? If kayo mismong mga kapulisan ang aangat sa imahe at dignidad ng propesyon na yan, sana. Pero kung kayo'y magpapagamit sa mga Duterte, talo kayo. So, eto magandang senyales na nagalit yung mga PNPA graduate. Okay? Dito nga sa banta na ito na itong si Duterte, na itong batang Duterte. At yun nga, hinihimok ko itong mga kapulisan na magalit din kayo dito. Dapat magalit kayo sa mga ganito, ha? Sinisino kayo? Ako, ha, marami akong kilalang pulis na kagalang-galang. Pero totoo naman na hindi dapat igalang yung mga taong abusado rin, yung mga kapulisan na abusado rin. At sa tingin ko, kukonti naman yan. Kayang-kaya. Diba? Kayang-kayang baguhin yung mga yan. Pero, nako naman, papayag ba kayo na yung superior nyo, halimbawa, ay sampalin na lang ng isang Baste Duterte? Natural, hindi.